Hello guys, assalamualaikum. Ito, nandito na naman tayo dito sa isang napakagandang lawa dito sa Bolu, Turkey. Galing kami kanina doon sa waterfall sa Düzce. Tapos dito kami dumiretso sa lawa na to para ipakita sa inyo yung kagandahan nito. Dito na naman kami nagpipiknik, mga lalabs. So, samahan niyo kami at ipapasyal, ililibot namin kayo dito lawa na to.
Çok güzel bak.
Kaya maririnig niyo yung mga bata. Yung mga bata dyan na maiingay. Naglalaro sila. Ayan, ililibot namin kayo dito sa napakalawak na lawa dito sa gitna ng gubat. Napakagandang view dito, guys. Kaya, ayan, samahan niyo kami habang kami ay naglilibot. Iniikot namin to hanggang makarating kami roon sa inuupuan namin kung saan yung nakalagay yung aming lamesa. Tara na guys, tayo ay maglibot-libot. Thank you. Sama niyo sa amin dito sa lawa ng Bolu, Turkey. Oh, meron siyang ano, sana may laman. Ay, wala. Ayan, tingnan nyo, may mga nangingisda din dyan, guys. Makikita mo yung mga nakaupo dyan, nakatambay, may dala-dala silang pamingwit. Libre din mamingwit dito, mga lalabs. Ang nakukuha nila dyan, mga ano, tilapia at saka yung parang ano, parang hindi siya, parang karpa.
Ayan, nagpakita na lang ako sa inyo habang kami ay naglilibot dito, minamasdan ng pagtakip silim. Pero mainit na mainit pa rin yung araw kahit mag-aalas 7 na ng gabi. Mag-aalas 7 na guys, pero maano pa yung araw dito. Napatayo yung camera ko ah. Iyak yung mga chikiting nila. Ayan yung parang water lily nila dito guys, pinaka water lily. Ang ganda ng mga bulaklak, ayan oh. May mga bulaklak yan, ano, lumulusot dyan. So ito na, parating na tayo dito.